Dito tayo ngayon sa may Dila Pastor dito sa may New Taytay Public Market. Makikita natin napakadaming tao dito sa ngayon. Araw ng linggo guys, Father's Day. Ito nga ay namili kami rito ng mga notebook, mga school supplies para gagamitin ng ating mga Junakis sa pasukan nitong Lunes. So June sixteen na yung pasukan guys, at ito na yung papasadahan natin sa ngayon mga presyo dito.
Yun guys, uh, magandang para sa inyo. Nandito tayo ngayon sa taas ng footbridge ng may uh, Taytay Public Market. Oh. Yan. Ipapasadahan natin to guys. Yung ano, uh, mga magkano na ngayon yung halaga ng presyo ng mga school supplies. Yan. Dito sa Taytay at yung mga uniform. Tara guys. Yan. Dito tayo ngayon sa may footbridge. Pababa tayo ngayon guys.
Stress, grabe ko.
Yan, pababa tayo ngayon dito. Mo yung uh, New Taytay Public Market guys. So tatawid na tayo dito sa may dito magmula tayo doon, hanggaling tayo doon sa may uh, yan, uh, footbridge.
Oo.
Tapos lakarin natin to guys. Papunta doon sa may entrance na tayo. Yung entrance. So lakad na tayo sa may entrance mismo. At ito na yung uh, New Taytay Public Market entrance.
At dito na nga tayo sa loob ng New Taytay Public Market. Yung mga sapatos dito, nasa two hundred pesos ito mga rubber shoes. At kung pangpasok naman, nasa two hundred fifty pesos, depende sa size ng mga sapatos. At sa mga school uniform ay nagkakahalaga po ng two hundred fifty pesos. At sa mga bag, mayroon dito mabibili three hundred pesos. At dito na nga tayo sa mga notebook guys. Yun, ang mga notebook dito per piraso, sixteen pesos. Yung pantasa, limang piso. Mayroon din tayo nabibili ditong lapis na sampung piso. At yung mga papel guys, halagang sampung piso makakabili ka na dito sa Dila Pastor, dito lang sa loob mismo ng New Taytay Public Market. Ito talaga yung binibila namin dito guys pagdating sa mga school supplies. Napakamura lang dito yung mga bilihin dito ng school supplies sa store na to guys. So talagang dagsa yung mga tao dito guys na namimili sa New Taytay Public Market. Kaya habang mayroon pang time, pumunta na kami dito para bumili ng school supplies. Kaya habol na guys, hanggang dito na lang muna. Bye bye po.